Good morning guys. Oh, naa na tay gulay. Taran. Daghan say bunga. Kani ang first na bunga guys. Oh. Kani bag-o naa pa oh. Naayag matot. Naa pay pang upat. Ang kakuda hangin oh. Kuyawan ko ba mabugto ni akong balay-balay ba? Oh. Na. Grabe ka gana sa ako gulay, grabe kadali ang dako. Dito ana part guys oh. Daghan dito'y bunga, wala ko kapansin abot na sa gawas. Naka-harvest na pud ko diri sa ako okra. Naa na pud ato harveston kani oh. Taran. Naa pay papel. Kaning papel guys is na hinog na oh. Ampalaya hinog na. Naa pa ampalaya. Oh. Taran. Kani wala makasurvive oh. Duha ka buok bunga. Naa pay ako ipakita guys usa. Nagatago. Dako-dako na pud ba kani ang pangaduha. Taran. Kana oh. Opo. Wala pa ko kabalo kung asa nagkatago ang uban.